Wala talagang sikreto ang hindi nabubunyag. Pilitin mo mang ibaon sa mahabang panahon, lilitaw at mahuhukay din ang katotohanan. Sa bayan ng Dasmariñas, Cavite, buwan ng Hunyo, taong dalawang libo't dalawampu, mabilis na kumalat ang balitang may nahukay na bangkay sa ibabaw ng makapal na sementadong Poso Negro sa tahanan ng pamilya Sayos. Ating alamin kung ano ang mga nangyari bago ito madiskubre. Kamusta? Bago ko po simulan ang kwento, gusto ko lang pong magpasalamat sa lahat ng aming taga-subaybay. Sa mga bago naman po sa aming channel na mahilig sa mga totoong kwentong krimen, ang channel na ito ay para sa'yo. Please like and subscribe for more story like this. Payapang namuhay ang tatlong mag-ina na sina Evelyn Sayos, Michael at Joanna Sayos sa bayan ng Dasmariñas, Cavite. Ang ina na si Evelyn ang mag-isang tumaguyod sa kanyang dalawang anak. Mag-isa nitong pinasan ang responsibilidad upang mapalaki ng maayos ang kanyang mga minamahal na anak. Taong dalawang libo at labing isa nang mabiyuda ang inang si Evelyn. Mula noon, siya na ang tumayong ina at ama sa kanyang dalawang anak na si Michael at Joanna. Magkaiba ng ama ang magkapatid, ngunit hindi ito naging hadlang upang maging buo at masaya ang kanilang pamilya. Gayunpaman, dahil sa pagsusumikap ng kanilang ina na si Evelyn, may mga panahon na sa gabi na lang sila nagkikita-kita ng kanyang mga anak dahil habang nagtatrabaho siya, pumapasok din naman sa eskwela ang magkakapatid. Taong dalawang libo at labing apat na magkaroon ng kasintahan si Joanna. Naging karelasyon nito si Ronald James Ruby at kalaunan ay napagdesisyonan ng dalawa na magsama na. Hindi naman ito ikinatuwa ng ina na si Evelyn dahil sa mga oras na yon, labing-anim na taon pa lang si Joanna. Nag-aalala lang din ito kung anong kahihinatnan ng kanyang anak na babae dahil wala itong gustong gawin kundi ang makapagtapos ito ng pag-aaral.
Dahil sa pagmamahal nito sa kanyang anak, wala na siyang nagawa kundi tanggapin ang naging desisyon ni Joanna. Hindi nagtagal, nabuntis na rin si Joanna. Noong magkaanak ang dalawa, inalalayan naman sila ni Evelyn at tumulong din ito pagdating sa pinansyal. Hindi niya pinabayaan ang dalawa. Ang magkasintahan ay doon nanirahan sa tahanan ni Evelyn. Naging maayos din naman ang relasyon ni Evelyn at ang boyfriend ng anak nito. Tinuring niya rin itong tunay na anak. Naging magalang kasi itong si Ronald na ikinatuwa naman ng ina na si Evelyn. Ikalabing lima ng Agosto, dalawang libo't labing anim na magpaalam si Michael na hindi muna makakauwi dahil kailangan niya di umanong tapusin ang kanyang thesis. Pinayagan naman ito ng ina na si Evelyn dahil suportado niya ang kanyang anak at may tiwala din naman siya dito. Ikalabing anim ng Agosto, dalawang libo't labing anim, bandang alas siyete na ng gabi na makauwi si Michael sa kanilang tahanan. Hindi na nito naabutan ng kanyang ina. Tinanong niya ang kapatid na si Joanna kung nasaan ang kanilang ina. Ayon naman kay Joanna, umalis daw ito papuntang Singapore. Sinundo daw ito ng kanyang mga kabatchmate at nagmadali daw itong magligpit sa mga dadalhin niyang gamit. Ipinagtataka at ikinagulat naman ng panganay na si Michael dahil hindi man lang nagpaalam ang kanyang ina. Hindi kasi ito pangkaraniwan para sa kanilang ina na umalis ng basta-basta at lalong-lalo na ang pagpunta sa malayong lugar ng biglaan. Wala rin kasing alam si Michael na mayroon palang planong mag-abroad ang kanilang ina na si Evelyn. Noong mga panahong yon, kailangan niya ng tulong ng kanyang ina upang maitaguyod ang pag-aaral niya. Dahil sa pagkawala ng ina dahil sa biglaang pagpunta ng ibang bansa, walang nagawa si Michael kundi huminto muna sa pag-aaral at magtrabaho upang maitaguyod niya ang kanyang sarili. Ngunit patagal ng patagal, nagdulot lang ito ng pangamba sa sitwasyon ng kanyang ina. Labing isa ng Oktubre, dalawang libo't labing anim nang makatanggap ng mensahe sa messenger si Michael galing sa kanyang ina na si Evelyn. Binati di umano siya ng kanyang ina. Ito ang nakasaad sa kanyang mensahe. Nanghingi din ito ng pasensya kung bakit hindi siya nakapag-chat palagi dahil ayon sa ina, busy daw kasi ito. Sinisingit lang daw di umano sa oras ni Evelyn ang pagpapadala niya ng mensahe kay Michael. Sinabi niya rin sa anak na si Michael na okay lang naman siya doon at huwag silang mag-alala para sa kanya. Pinaramdam ng kanilang ina na nasa maayos siyang kalagayan upang hindi mag-alala ang kanyang mga anak. Matapos matanggap ni Michael ang mensahe ng ina, hindi na ito nasundan pa makalipas ang ilang taon.
Taong dalawang libo at labing walo nang magdesisyon si Michael na mag-usisa ulit tungkol sa kanyang ina. Matatanda ang sinabi ng kapatid ni Michael na si Joanna na sinundo daw ang kanilang ina ng kanyang mga kabatchmate. Ito daw di umano ang kasama niyang pumunta ng Singapore. Dahil doon, tinanong ni Michael ang mga batchmate na tinutukoy ng kanyang kapatid upang tanungin ang kinaroroonan ng kanyang ina. Doon na nga nalaman ni Michael na wala palang kaalam-alam ang mga sinabing batchmate ng kanyang ina tungkol sa sinabing pag-a-abroad. Ayon pa di umano sa kanila na kahit isa sa kanila, hindi nila nakasama ang kanilang ina na si Evelyn na mangibang bansa. At dahil sa natuklasan ni Michael, tuluyan na nga itong dumulog sa himpilan ng mga pulis Dasmariñas upang i-report na missing ang kanyang ina. Taong dalawang libo at labing walo nang tuluyan niya na ngang i-report ang pagkawala ng kanyang ina na si Evelyn. Ayon pa dito, kaya natagalan ito dahil nagpapadala naman ng mensahe ang kanyang ina tuwing kaarawan niya at palaging kalakip sa sulat na huwag mag-alala dahil masaya daw di umano ito kung asan man siya. Ngunit nung tuluyan nang nahinto ang pagpapadala ng mensahe, kaya nagdesisyon na siyang i-report na ito sa kapulisan. Patagal ng patagal, nagkakalabuan na rin ang relasyon ni Joanna at Ronald. Palagi na itong nag-aaway dahil hindi na magkasundo ang dalawa. Taong dalawang libo at labing siyam nang tuluyan na ngang humantong sa hiwalayan ang relasyon ng dalawa. Umalis ito sa bahay ni na Michael at nagkanya-kanya na rin ng kanilang tirahan. Dahil mag-isa na lang si Michael sa kanila, nagdesisyon ito na ipaayos ang extension ng kanilang bahay dahil ayon sa kanya, medyo magulo daw ang kanilang kusina. Walang kisame at wala ring tiles. Naghanap ito ng mga tao upang makatulong sa gusto niyang ipagawa. Kalaunan ay nakahanap din ito ng mga taong gagawa. Nagsimula na agad ang mga ito sa pagtibag sa makapal na semento sa kanilang septic tank. Hirap na hirap pa sila sa pagtibag dahil sobrang kapal daw di umano ng parting iyon. Habang tinitibag nila ito, sumambulat sa kanila ang mga I D ng ina ni Michael na si Evelyn. Tinawag din agad nila si Michael upang ipagbigay alam ang kanilang nahukay. Noong inabot ng mga ito ang I D kay Michael, hindi niya raw maipaliwanag ang kanyang nararamdaman sa mga oras na yon. Kaba, takot ang bumalot sa buo niyang katawan. Gayunpaman, patuloy siyang umasa na sana hindi tama ang iniisip niya na baka ang kanyang ina ang nakalibing sa makapal na sementong tinitibag ng mga nagtatrabaho. Ika niya, ayaw niya makita kung ano ang sinapit ng kanyang ina kung sakali mang tama ang kanyang hinala.
Agad din naman nila itong ipinaalam sa mga otoridad at nung makarating ang mga pulis sa bahay nina Michael, agad itong nagtungo sa likod ng bahay upang busisain ang pwede pa nilang mahanap. Matatandaan na nireport ni Michael sa mga otoridad na nawawala ang kanyang ina. Kaya nung mahukay ng mga nagtatrabaho ang mga I Ds nito, agad nilang inaksyonan ang sumbong. Doon ay patuloy na tinitibag at binungkal ng mga nagtatrabaho ang makapal na semento habang nakaantabay naman ang mga pulis sa kung ano ang pwede nilang matuklasan sa mga oras na yon. Doon na nga bumungad ang kahindik-hindik na tagpo. Lumitaw ang katawan ng isang babae na animoy basta-basta na lang tinabunan ng semento upang ikubli sa otoridad ang sinapit nito sa kamay ng kriminal o ng mga kriminal. Nangyari na nga ang takot at pangamba ni Michael. Pinilit man niyang itanggi sa kanyang isipan dahil sa sobrang sakit na nararamdaman niya dahil sa kanyang natuklasan. Kinumpirma niya na ang ina nga nitong si Evelyn ang bangkay na nahukay sa mismong likod ng kanilang bahay. Gayunpaman, nagdesisyon pa rin ang mga pulis na kuhanan ng D N A examination ang bangkay na nahukay upang mapatunayan nga ang pagkakilanlan nito at upang magamit din sa pagsampa ng kaso sa kung sino man ang may gawa ng karumaldumal na pamamaslang sa babaeng kaawa-awa. Dahil doon, agad isinagawa ng mga pulis ang pag-imbestiga upang mahanap ang sangkot sa kaso dahil base sa autopsy, may foul play ang pagkamatay ng biktima. Kung inakala ng kriminal na tuluyan niya na ngang naibaon ang kanyang kasalanan, nagkakamali siya. Simula pa lang pala ito ng paghukay sa mga nakabaong sekreto na magiging susi sa pagkalutas ng kasong ito. Habang wala si Michael, naghahanda si Evelyn dahil mayroon itong pupuntahan. Paglabas ng kwarto at pagbaba ng hagdan, bigla na lang may pumukpok ng martilyo sa kanyang ulo. Dahil doon, agad namang natumba si Evelyn sa kanyang kinatatayuan. Siniguro ng kriminal na hindi na siya mabubuhay pa. Pinagsasaksak ng walang awa si Evelyn sa kanyang leeg at doon na nga binawian ng buhay ang walang kalaban-labang biktima.
Doon na nga siya inilibing sa likod ng bahay niya sa pamamagitan ng pagsemento sa ibabaw ng septic tank na kalaunan ay nadiskubre ng mga nagtatrabaho sa paggawa ng extension ng bahay nila. Matatandaan na nagpaalam si Michael na hindi muna makauwi dahil may kailangan itong tapusin. Dahil doon, naiwan si Evelyn, Joanna at Ronald sa kanilang tahanan. Sinabihan si Evelyn ng kanyang anak na si Joanna na mayroon daw di umano itong sorpresa para sa kanya. Excited naman si Evelyn na nag-ayos dahil hindi na ito makapag-antay sa sorpresa ng kanyang anak. Habang nag-ayos si Evelyn, kinukulit naman ito ni Joanna upang bilisan na nang makaalis na sila. Mangiti-ngiti pa ang ina nitong si Evelyn paglabas ng kwarto at pagbaba ng hagdan. Makikita ang kanyang saya at ang pagiging excited sa kung ano man ang sorpresa ng anak na si Joanna. Pagbaba niya ng hagdan na may malaking ngiti sa kanyang mga labi, tinawag naman siya ng tinawag ni Joanna. Dahil doon, hindi niya namalayan na may taong nag-aabang pala sa kanya na tila ba'y hinihintay lang na tumalikod siya. At doon na nga pinukpok ng martilyo ang ulo ni Evelyn na nagdulot ng pagkatumba niya. Agad namang tinawag ng sospek ang kasamahan nito upang humingi ng kutsilyo. Sa mga panahong yon, may malay pa si Evelyn at rinig na rinig niya ang pangalan ng kasamahan ng sospek na pumukpok ng martilyo sa kanyang ulo. Dahil sa pagkataranta ng sospek, tinawag ng tinawag nito ang kanyang kasamahan upang iabot sa kanya ang kutsilyong hinihingi niya. Tinawag nito ang pangalan ng bunsong anak ni Evelyn na si Joanna. Tinawag ni Ronald si Joanna upang iabot sa kanya ang kutsilyong hinihingi niya. Agad naman itong nagtungo sa kanyang kwarto upang hindi makita ang susunod na gagawin ni Ronald sa kanyang ina. At doon, tuluyan na ngang winakasan ni Ronald si Evelyn. Tinadtad ito ng saksak sa buo niyang leeg. Matapos masigurong patay na ito, hinayaan muna nila si Evelyn ng ilang oras na nakabulagta sa sahig at naliligo sa sarili niyang dugo. Subalit, upang maikubli ang krimen, hinila ni Ronald ang wala ng buhay na si Evelyn patungo sa likod ng bahay. Bumili din ito ng materyales upang maisagawa ang pagkubli sa bangkay ni Evelyn.
Pagdating ng semento at buhangin na gagamitin ni Ronald sa kanyang plano at habang nasa kwarto naman si Joanna, tuluyan niya na ngang tinabunan ng semento si Evelyn sa ibabaw ng Poso Negro upang maibaon ang sekretong krimen ng kanilang ginawa. At doon ay binaon din nito ang mga identification card ni Evelyn. Matapos maitago ang bangkay ni Evelyn, tuluyan naman nilang nilinis ang crime scene. Lumipas ang mga araw, pilit na umaalingasaw ang amoy ng kanilang ibinaon, ngunit tuwing nangyayari ito, bumibili ulit sila ng semento at buhangin upang mapagtakpan ang nangangamoy na bangkay. Ganon ang ginagawa ng dalawa tuwing nangangamoy ito upang hindi madiskubre ang kanilang sekreto. Matatandaan na pag-uwi ni Michael ng bahay, agad niyang hinanap sa kanyang kapatid ang kanilang ina, ngunit ayon kay Joanna, umalis daw ito papuntang Singapore. Sinundo daw di umano ito ng kanyang mga kabatchmate. Nagtaka din si Michael dahil tila ba walang pakialam ang kanyang kapatid na si Joanna sa biglaang pag-alis ng kanilang ina. Noong minsay kinausap niya si Joanna upang kumbinsihin ang ina na umuwi na, sinabihan lang siya nito na hayaan na lang daw ang kanilang ina dahil masaya na raw ito kung asan man siya. Matatandaan din na noong taong dalawang libo't labing walo nung mag-usisa ulit si Michael kung nasaan ang kanilang ina. Tila ba'y nagsawalang bahala lang ang kapatid niyang si Joanna, at ang masaklap pa, noong tinanong ni Michael ang mga batchmate ng kanilang ina tungkol sa pag-abroad nito, nagulat ito dahil ayon sa mga napagtanungan niya, wala daw silang alam kung ano ang nangyari sa kanilang ina. At wala din ni isa sa kanila ang nakasama ni Evelyn na mag-abroad, taliwas sa sinabi ni Joanna na sila daw di umano ang sumundo sa kanilang ina noong labing-anim ng Agosto dalawang libo't labing-anim upang mangibang bansa. May mga panahon din na nakita ni Michael si Ronald na nagsisemento sa ibabaw ng kanilang septic tank at noong tanungin niya ito kung ano ang kanyang ginagawa, sumagot lang ito ng yun daw ang bilin ng kanilang ina bago ito umalis dahil, dahil nangangamoy daw kasi ito, kaya hindi na siya nag-usisa pa. Ikadalawamput dalawa ng Hulyo taong dalawang libo't dalawampu, tuluyan na ngang inimbitahan sa presinto ang dating magnobyo na si Joanna at Ronald. Ngunit agad din naman silang pinakawalan hanggat hindi pa lumalabas ang resulta ng D N A examination.
Ayon pa rin sa investigasyon, matinding galit ang naging motibo ng mga sospek sa biktima. Sa paglipas ng panahon na nakikitira ang dalawa sa poder ni Evelyn, ayon kay Michael, tila daw nagiging pasanin na rin ang dalawa para sa kanilang ina. Dahil dito kaya hindi naging maganda ang relasyon ni Evelyn at Ronald. Noong umpisa ay maayos naman daw ang kanilang pagsasama, ngunit kalaunan lumabas din ang ugali nitong si Michael kaya hindi maiwasang mapagsabihan ito ng kanilang ina upang matuto. Doon na nga sumingaw ang kanilang sikretong nakabaon ng mahigit na apat na taon. Bago tuluyang maitago ng mga sospek ang karumaldumal na krimen, gumawa din ang mga ito ng account sa social media upang palabasin na si Evelyn ay nasa ibang bansa lamang. Ito din ang ginamit ng mga sospek upang magpadala ng mensahe sa kanyang anak na si Michael tuwing sasapit ang kaarawan nito. Ito ang ginagamit ng mga sospek upang palabasin na buhay pa ang kanilang biktimang si Evelyn. Dahil sa mga circumstantial evidence o mga pinagtagni-tagning ebidensya, tuluyan nang itinuring na sospek ang sariling anak ni Evelyn na si Joanna Marie Sayos at ang dating nobyo nito na si Ronald James Ruby. Sa extrajudicial confession ni Joanna, inamin niya na sinabi daw sa kanya ni Ronald na gusto niyang patayin ang kanyang ina. Nagbanta din daw si Ronald sakaling magsumbong ito sa ginawa niya sa kanyang ina. Sa takot daw di umano nito kay Ronald, kaya pinagtakpan niya ang ginawa ng dating nobyo. Nagbanta din daw ito na kapag nakulong siya, isusunod niya rin ang kapatid nitong si Michael. Ngunit, kumbinsido pa rin ang mga pulis na may kinalaman siya sa pagpaplanong pamamaslang sa kanyang ina at ang pagtakip nito sa dati niyang kasintahan. Alam niya at pinagplanuhan nilang dalawa kung papaano nila isasagawa ang karumaldumal na krimen sa kanyang sariling ina. Ika-dalawamput siyam ng Hulyo taong dalawang libo't dalawampu, kinuhanan din ng buccal swab sina Joanna Marie Sayos at Ronald James Ruby para ikumpara sa mga buto ng biktima na si Evelyn Sayos at upang makakuha ng scientific evidence. Dalawamput walo buwan ng Agosto taong dalawang libo't dalawampu, lumabas na rin ang pinakahihintay na D N A result. Ang resulta ng isinagawang D N A examination ay ninety-nine point nine nine percent na ang ibig sabihin na ang bangkay nga ni Maria Evelyn Sayos ang nahukay sa ibabaw ng kanilang Poso Negro. Dahil dito, naglabas ng panibagong resolusyon ang korte na nag-uutos na hulihin ang mga sospek na sina Ronald James Ruby at Joanna Marie Sayos. Paglabas ng warrant of arrest, agad nilang hinuli ang mga sospek. Ika-dalawamput dalawa ng Disyembre, taong dalawang libo't dalawampu, Nang mahuli ang suspek na si Ronald ng General Trias City Police Station, si Joanna naman ay nahuli noong dalawampu't siyam buwan ng Disyembre dalawang libo't dalawampu ng Dasmariñas Police. Si Ronald ay sinampahan ng kasong murder at kasong parricide naman ang isinampa sa anak ng biktima na si Joanna Marie Sayos. Ayon pa kay Ronald na hindi niya raw magagawa yung krimen kung hindi niya kasama si Joanna. Hindi rin daw totoong tinakot niya si Joanna na magsumbong. Ito ang patunay na pag nagigipit, ilalaglag ka rin ng minsay itinuring mong kakampi. Magturuan man ang dalawa, kahit anong gawin nila, para kay Michael na naulila sa kanyang ina, hinding-hindi matutumbasan ang sakit at pighati na mawalan ng ina at ang mismong kapatid pa at ang itinuring na anak ng kanyang ina ang may gawa nito sa kanya. Ang inang si Evelyn ang magpapatunay na kahit mag-isa lang silang itaguyod ang kanyang mga anak, lahat gagawin niya, maibigay lang ang magandang buhay para sa kanila. Ang krimen, kahit ilang taon mo man itong ibaon upang maitago, aalingasaw din ang katotohanan dahil ang tao ay sagrado. Sisingaw at lilitaw din ang katotohanan kahit ilang beses mo man itong pagtakpan. Sana nagustuhan nyo ang kwento natin ngayong araw. Maraming salamat po sa pakikinig. Sa mga bago pa lang po sa aming channel, maaari nyo pong i-like at subscribe ang aming channel para sa mga susunod pang totoong kwentong krimen.